Nandito po ang kanyang anak na tumutulong din po sa kanya. Simpleng paraan na kaya ng kanyang anak na makatulong kay Dr. Zar, kay Vice Dr. Zar Candelaria, ay araw-araw nandiyan siya sa tabi ng kanyang ama. Dahil siguro nakikita niya na maganda ang ginagawa ni Dr. Zar Candelaria. Baka gustong tularan ni Carlo. At sabi ko nga, darating ang panahon na hindi natin masasabi, no? Yung mga taong dapat maglingkod dito sa bayan ng Calumpit, yung talagang buong pusong ibinibigay niya yung paglilingkod niya. At gusto ko pong ipagmalaki din, kahit wala dito si Dr. Zar Candelaria, na nagpapasalamat ako sa Diyos na ibinigay niya at nakasama ko sa paglilingkod si Dr. Zar Candelaria.
Wala.
Si Cons talaga hinahanap.
Sinong Cons hinahanap mo?
Carlo, siyempre.
Anak ng tinapa naman.
Nagseselos. Nagseselos.
Nandito na ako eh, si Cons.
Nasaan na si Cons Carlo?
Anak ng tinapa naman. Bigyan mo nga, padala ni Carlo.
Diba si Carlo?
Bigyan mo.
Nasaan na?
Padala ni Carlo yan.
Cons Carlo!
Ah, bigyan mo siya.
Nagseselos si Doc. Laging ganyan.
Huwag ka na magselos. Namin kasi yun eh. Love na love namin si Cons.
Oo nga, sige ah, salamat.
Hihirit pa kami ng isahan ni Doc. Hihirit pa kami ni Doc.
At suporta kay Carlo, suporta sa akin.
Kami pa ang ano niya dito. Kami ang mga angel niya rito.
Nako, ang gaganda pala.
Of course, alam niya na. Nagpresenta na nga kami kahit ayaw niya eh.
Nagsusu.
<laughs>
Sino bang handa na dito? Yung bulog. Taas ang kamay, bulog. Yung bulog! Di ba bulog nyo? O, sabihin nyo, ready na ako. Ready na ako! Lakasan nyo! Ready na ako! Laking iyak, ha? Sige, abang kayo sa loob. Ito po, live. Ayun po, yung pagka natuli na po mamaya, pagkaraan po nila, 2 days po, huwag po muna babasahin yung sugat, no? Pwede po sila magpunas ng katawan, pero yung sa sugat po, huwag po muna babasahin.
Ang anak po ni Vice Sar, tutuli po kasi si Vice Sar, kaya po ang representative niya ay si Carlo Candelaria. Palakpakan naman po natin.
Lumusong siya sa tubig, ang binti ay nabasa, ngunit ang di pa rin nababasa.
Nakalimutan pangalan? Ay! Ano na?
May ibang bata po ba dyan?
Opo, mga ilang taon po kayong bata?
Yeah. Some people wanted to cover the scars, wanted to hide all the shame, wanted the love and they just hoping that all of the liquor and women could maybe just erase the pain. Till I met you, your soul is deep in my dreams are so shallow, I know they mean nothing. If I ain't got you.
I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, you'll be there. Ooh, ooh, yeah.
At may mga ipamimigay ka pa na mga gamot, no?
Opo, meron pa po tayong mga losartan, amlodipine at sa ito nga po para sa kate.
At saka vitamins para sa mga bata, may mga pinamimigay ka pa rin.
Vitamins po para sa mga bata. Sa